Tingnan nyo guys si Mama. Ma! Okay ka lang po ba? Bagal.
Ayo guys, so nandito kami sa isang malaking bahay kubuyan. <laughs> Para saan lugar po ito?
Malanday.
Malanday. Yeah, ayun, ang napakalakas ng hangin, napakasarap. Kain tayo. Mahal! <laughs> Mahal. Yay!
Parang tagal ah.
Ito na rin sila Kuya Sparrow susunod. Ayan na sila. Kuya Sparrow, kaway naman dyan! <laughs> Nakapang ready eh. Hey.
Hindi pa nakaayos yan. Ayos pa lang.
May ganyan dati, Mama, kaya binasag ko. Ano, naglalaro ako noon.
Lahat na nakikita niyo dyan.
Di ba, ako na ba?
Hindi sa amin. Mal.
Hey!
Okay. Hindi mo alam, Bunoy. Ikaw na ako ng janitor.
Ito, nangingilam mo.
Paano kasi? Di ba ba?
T-shirt to. King t-shirt to.
Paano? Hihila, ano niya, babato niya, di ba? Napaka mainipin. <laughs> Hihilahin agad. Ikaw hinihila agad, oh. Hindi man lang maghintay ng napakatagal. <laughs> Bakit, bakit?
Hindi tayo makakahuli ng ingay mo, kaya nga umalis ako.
Papa! Le!